Hi guys! Hello! And here I am again for a short video. Ayun. I'm not going to consume much of your time. Ayun. Um, just to upload lang. Ayun. Galing ako today sa school ni Shokung. Ayan. Um, yeah. This is how they do it here sa P E. Ayun. So, um, nanggaling ako for counseling kasi yung aking baby, um, lately is masyado ako na-worry in regards to handling cellphone. Ayun. So, I know for some of you guys na mga mommies din, uh, maintindihan niyo yung feeling ko. Nandito kami sa ibang bansa. Tapos, um, lately, syempre, iba yung salita. Um, Shokung is, ano, half Japanese. So, supposed to be, dapat yun yung kanyang priority, yung kanyang language, um, which is Japanese. Kaya lang, since he was born in the Philippines, mas yung, um, English and Tagalog sa kanya. So, ayun. Natutuwa naman ako kasi Shokung is very smart. But the thing is, um, <laughs> masasabi ko ba, um, hindi maganda yung result ng cellphone sa kay Shokung. Ayan, sasarod. Lumalabas lang ako. Sandali, sarado lang natin ang gate. Ayan. Ayan. So, ayun. Hindi maganda yung result ng cellphone sa kay Shokung. Kasi, lately, Shokung is very, um, ano ba tawag dito? Dalian natin. Wala ako sa, ano, sa pedestrian lane. Baka mapagalitan ako. <laughs> Salbahe. Ayan. So, ayun. So, yun nga. Masyado siyang attached sa cellphone. Um, eh, the reason na sinasabi niya sa akin is because nalulungkot siya. Um, he misses his cousins. Um, hindi niya kayang makipag, ko, ano, fully communicate dun sa mga classmates niya, and so on and so forth. So, syempre, bilang nanay, naaawa rin ako sa kanya. Kaya lang, the thing is, yun nga, masyado siyang hamateru or yung attached na sa cellphone niya. Kaya, um, eto, <laughs> hindi ako nakatulog <laughs> regarding sa pain na nararamdaman ko. But I have to go out para lang, um, ayun, um, i-push yung scheduled meeting namin ng counseling, ano, um, counseling teacher nila. Ayun. Kasi nga, ang dami-dami kong inaalala and, um, everybody, um, Uh, siguro na, na kagaya na sa situation ko is maiintindihan yung kalagayan na um, it's for his future kaya nandito kami. So, siguro, alam naman natin lahat na when it comes to um, prioritization, um, prioritize ng mga Japanese ang mga bata. So, talagang maiintin-, maiintindihan ang mga, mga magulang din na kagaya ko na mahirap ang struggles dito sa ibang bansa, pero mas gugustuhin mo kung magiging maayos ang future ng anak mo. So, ayun, I have to um, push yung pagpunta sa dito sa, sa Japan. During the time, siguro, baby pa lang si Shoko, three months old nung hindi ko na nakausap ang tatay niya or nawalan kami ng communication sa tatay niya. Or let's just say na tinanggal niya yung communication sa amin. Pero, yun, hindi ako nag-give up para, alam mo yun, hindi, hindi, hindi siya, hindi siya mawalan ng kanyang kinabukasan. Magandang kinabukasan. Ayun. So, dito, nandito kami ngayon. Pero, the thing is, ten months na kami dito. Um, sa November twenty-seven. Ayun. Pero, ayun, ano pa rin, hindi pa rin niya ako kinakausap in Japanese. Ano pa rin siya, alam mo yung, um, maliliit pa lang na salita, yung mga na, natatandaan niya. So, hindi ko naman mai-push through yung, ano, yung session na gusto, gustuhin ko man siya na fokusan ng totally. Hindi ko magawa kasi dun sa health condition ko. Yung tulad nito, um, I have to go to school, yung sa school niya. Hirap ako maglakad kasi madali ako mahilo. So, hindi ako nakakalabas, pero I have to go to his school kasi siya nga yung main reason bakit nandito kami sa Japan, di ba? So, kailangan kong puntahan yung mga dapat kong puntahan pagdating sa kanya. Ayun. So, heto, um, lakad na naman ako para papunta doon sa ano, bilihan naman ng pantalon niya kasi lumalamig na and hindi pa rin, hindi pa rin siya nakakapagpantalon kasi nga lahat ng gamit niya is, um, nagliitan na. Sobrang inlin-, sobrang laki na niya or sobrang inilaki niya when we, uh, arrived here in Japan na. So parang, ah, Diyos ko, ang hirap, ang hirap ng sitwasyon. Hindi ka na nga nakakapasok sa trabaho.
Tapos, magliliitan pa yung mga gamit niya. Ang cute naman yan. An magliliitan pa yung mga gamit niya. So, kailangan ko ngayon na bilhan siya ng mga gamit niya ulit. Alam mo yun, guys, parang ang hirap maging nanay, pero I have to face it. <laughs> Siya na ang aking forever. Kaya, kailangan kong asikasuhin ang aking forever. Ayun. So, eto, ang inyong friend, eh, sobrang windang, nahihilo na. Instead na, dun kasi sa kabilang sa, sa side na yun, wala akong makakainan doon. Hindi kasi ako nagluto ngayon. So, hanap ako na lang dito na mabibiling pagkain sa Shimizuya. Ayan, which is on the other side lang ng school ni Shoko. Ayan, so, ayun. So, if you can see, ayan na, nag-ayos ako kasi yan ang request ng baby ko. Sabi niya sa akin, "Mama, please lang, mag-ayos ka nang hindi ka mukhang may sakit." Kaya lang, hindi, hindi naman ako nag-ano ngayon. <laughs> Hindi na ako kasi masyado nagpipiluka, guys. Kasi nga, meron na akong konting hair. And come to think of it, normal na lang naman sa may sakit talaga yung, ano, yung sasakit ko yung walang buhok. Saka kailangan ko pa ba mahiya? Eh, di sombreruhan na lang, di ba? Ayan. So far naman, um, mukha naman siguro akong tao sa paningin ninyo, di ba? Kahit na ang hirap-hirap na magla, ano, maglaan ng oras sa makeup, nag-makeup ako para sa kanya, nag-ayos ako, naggamit ako ng mga kung ano-ano yan, para hindi ako magmukhang may sakit. Parang mukha naman ako normal na nanay. Tanong, mukha ba talaga normal? Baka nagmukha akong clown. <laughs> Ayan, so, wala lang. Eto lang, I just made up this video para kahit pa paano may upload naman ako. But, ayun, um, para dun sa mga may pinagdadaanan din, just like me, lagi ko sinasabi, um, daan lang po tayo, huwag tayong tatambay kasi mahirap tumambay. Mm. And, ayun, lagi, um, tiwala lang kay God. Lahat ng problema may solusyon, one at a time lang. Ayun, so, kapit lang sa kanya. And, ayun, um, hanggang dito na lang ako muna. For the meantime, guys, sa susunod na lang nating, um, chikahan. Ayun, so, I'll be leaving you guys now muna. And see you again soon. Bye-bye. Love ya.